Yan guys, punta kami ng ukay. Bibili kami ng mga damit. Mga mumurahin lang. Yan, kasama ko sila pare Jonel. Tara, samahan nyo kami. Yan guys, andyan na tayo. Ayan, dyan tayo pupunta. Ayan, dyan tayo dadaan muna. Tapos doon yung bilihan. Diyan yung ukay-ukay. Let's go! Guys, nandito na tayo. Diyan. Diyan sa loob. At nagpark na si parin Junel doon. Guys, nandito na tayo. Tingin tayo dito mabibili. Oh, maraming display ngayon. Diyan guys. Diyan tayo bibili. Ayan, may mga nakalatag na. Mahaba yan. Hanggang doon sa harap. Tapos hanggang doon din sa dulo. Tara, pasukan na natin. Yan guys, oh. Puro second hand.
Mga gamit sa bahay. Puro mga second hand, mga, mga second hand yan guys. Mga gamit na. Si Goku. Tingin pa tayo iba. Yung mga damit. Ito, mga tools. Guys, namimili yung mga kasama natin. Yan, pag mga collecting toys, oh. Namimili si parang Jonel.
one fifty yan ba?
Mahilig sa mga One Piece.
Wala pa ako.
Siyempre, oh. Guys, marami pa yan. Hanggang doon yan, guys. Yan, namimili sila. May pa tayong matitignan mamaya doon. Iikot tayo. Guys, paikot na. Ang dami na mabibili dito, guys. Basta magaling ka lang mamili.
Ano ito? Mas gusto dito. Kasi malaki yun.
Malag. Guys. Yan guys, may mga price na yan. Yan, meron pa doon. Kung mahilig ka magkalas ng motor, yan.
Magkano to?
Yan, may mga tatak sila.
Ano nakalagay ko yan?
Maliit na chainsaw yan, oh. May price yan. two three. fifty N T. Tapos, dito rin, fifty N T lang din. Yan. fifty N T. Lahat yan guys, fifty N T lang. Tingin-tingin lang pag may nagustuhan, yun. Kasi puro mga second hand na yan. Yan, mga sapatos.
Yan, dyan sila maglalatag mamaya. Yung mga nakaitim na plastic na yan. Hindi pa nakalatag, maya-maya pa. Doy, hi ka naman ah.
Hi!
Abang-abang lang. Maglalatag na sila. Yan, nakabili na ako ng short. fifty N T lang.
Eh, itang striker.
Yan, guys. fifty N T lang yan. Diyan ko nabili.
Oh, tinanggal. Hindi ko nga
Guys, may nakalatag na. Yan, namimili na sila. Kanya-kanyang pili yan.
Puro hakin.
Yan, oh.
Nasa trenta lang, oh.
Yan. Yan na, magagawan na sila. Gawan, hmm? Natumba pa. Nakakuha sila Jeric, tsaka si Paren Jonel. Si Andy, oh, laging nakakakuha. Guys, tapos na. Tapos na yung mga pinag-aagawan nila. Uh, puwi na kami yan. Pero daan pa kami ng Baby Bobo sa may second hand shop. Titingin kami ng mabibili pa doon. Yung mga kasama ko. Mamili pa. Yan guys, mga bisikleta. Ano ba yan? Itong single. Single lang makanya.
Ay, single ini.
Ano yung mga nini-style ah, pero lang yung pedal. Yan guys, mga bike. Pambata.
Twenty minutes later.
Yan guys, nandito na tayo sa Baby Bobo. Yan, mga second hand mga gamit. Tara, pasok tayo sa loob. Yan o. Mga second hand yan guys. Pasukin natin sa loob. Yan, mga second hand. Tingin tayo banda rito. Yan guys, marami, marami mabibili dito. Mga second hand. Guys, mga kasirola. Yan o. Ito pang steam.
Anong klaseng kaserola? Ito, seventy-nine lang oh.
Ano kaya to?
May mga price. Yan, eighty-nine. Daming kaserola. Guys, nandito kami sa second floor. Titingin ng ibang gamit dito. Mga maleta yan. Tingin tayo dito. Yung mga bag. Mga bag lahat yan. Bali, second hand shop to. Pero mura yung mga tinda dito. Yan, puro bag. Yan o. Mga gamit pang baby. And guys, pauwi na kami. At ito, nakabili akong pamomba ng bike. At uwi na kami. Dahil, ayan o, malapit nang umulan. Salamat sa panonood at subscribe ka na sa aking munting YouTube channel. Paano ba yan? See you in the, see you in the next vlog na lang ulit. Ingat.